Hello mga guys! Welcome back to my YouTube channel. Today's video ay tungkol sa mga halaman na nagdadala ng swerte sa ating mga tahanan. At bago ko simulan, mag-subscribe muna kayo sa aking YouTube channel at pindutin nyo ang bell button para masubaybayan nyo ang susunod kong mga vlog. May mga tao naman na katulad ko na naniniwala na ang halaman ay may dalang swerte sa atin. Ang tatlong halaman na ito na ipapakita ko sa inyo ay ang mga lucky plants o mga swerteng halaman na walang pinipiling taon o kahit anong taon. Aabot hanggang siyam ang dahon o pataas. At ito na ang unang halaman. Ang halaman ito ay tinatawag na umbrella plant o umbrella tree. Maswerte ang halamang ito kasi ang dahon nito ay aabot ng hanggang pito. At ang numero na pito ay kabilang sa lucky number.
Wala sila isda, day.
At ito naman ang ikalawang halaman na maswerte. Ito ay ang Lady Palm. Ang Lady Palm ay may dahon na aabot hanggang siyam na swerteng numero. At ang panghuling halaman na maswerte ay ang tinatawag na chestnut plant o money plant. Ito ay may dahon na aabot hanggang siyam. Kung mayroon kang mga halaman na ito sa inyong bahay, ay siswertihin ka. At higit sa lahat, mas importante ang paniniwala sa ating Maykapal. Thank you for watching.